Yo, what's up mga kaibigan? Nandito na tayo magkwentuhan. Sa ngayon, ang Los Angeles Lakers ay naghahanap ng center at hindi na nga sikreto yan. Isa sa mga sinasabi na target nila ay si Nic Claxton ng Brooklyn Nets, isang athletic, young center na perfect para maging love partner ni Luka Doncic. Subalit trade nga ito at hindi sa free agency makukuha. Ibig sabihin ay kailangan din ng Lakers na magbitaw ng mga players. Kung titingnan natin ang sahod na meron si Claxton, ito ay nagkakahalaga ng four years one hundred million na contract o kaya naman twenty-five million yearly. Kung i-consider natin ang pag-match ng sahod at ang gusto na player na makuha ng Brooklyn Nets sa kapalit ni Claxton, ang offer na nagme-make sense ay si Austin Reaves na may sahod na fourteen million next season, si Dalton Knecht na may sahod na four million at pwede kang ngang mamili kay Vando, Gabe Vincent o Maxi Kleber na may mga sahod na eleven million. So sobra nga ang Lakers ng four million sa twenty-five million na sahod ni Claxton at dito na nga papasok ang mga salary fillers na tinatawag to make a deal. Madami ang hindi gustong i-trade si Austin Reaves, subalit hindi nga Nets ang naghahabol kay Austin Reaves, bagkus ang Lakers ang gustong makuha si Claxton. So Nets nga ang may upper hand sa negotiation. And again, trade ito, hindi pwedeng Lakers na mga magbe-benefit dahil hindi din naman magpapalugi ang Brooklyn Nets. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa N B A Finals matchup ng fourth seed Indiana Pacers at overall number one seed O K C Thunder. Obviously, O K C nga ang llamado sa mga talpakan. Kung napanood nyo nga ang video na nilabas natin kahapon ay napag-usapan natin dito kung gaano kalyamado ang O K C sa mga talpakan at sa mga mata ng analyst. Halos wala nang naniniwala na Pacers ang magwawagi. Well, kung fan ka nga ng Pacers ay isang pwede na panghawakan mo ay wala pang talo ang Pacers sa Game one ngayong playoffs. In fact, pati sa Game two, sa first round, second round at pati na din sa East Finals ay pareho nilang nakuha ang panalo sa first two games ng series. Lagi nga silang umaabante kagad sa two zero lead and not even once ay nalagay sila sa posisyon kung saan sila ang naghahabol. Hindi pa nga sila nalalamangan sa series ngayong playoffs at gusto nga nila itong ipagpatuloy laban sa O K C Thunder na alam naman natin na napakatindi din nga talaga mga kaibigan. Ang game bukas ay eight thirty A M Philippine time. Subalit N B A nga ito at hindi naman FIBA na kapag sinabing eight thirty ay talagang eight thirty jump ball na. Ang N B A nga ay medyo may pagka-Filipino time at nag-uumpisa pa bandang mga eight fifty kung sinabing eight thirty ang game. At since national televised game nga ito ay medyo mas mahaba ang mga timeouts. Meron din T V timeout na tinatawag tuwing three minute mark ng quarter. At kung mapapadami pa ang free throws ni S G A at mga challenge ng coaches ay tiyak na aabuti ng tatlong oras ang Game one ng N B A Finals. Ang starters for both teams ay expected na mananatili. Interesting nga kung mananatili ba si Hartenstein sa first five o mapapalitan siya ni Caruso dahil sa bilis ng opensa ng Pacers. Sino ba sa palagay nyo magwawagi?